Hello guys, magandang gabi sa lahat. Niyaya ako ng dalawa kong kasama. Manguha daw kami ng gagamba. So, meron kasi akong history niyan guys. Hapon yun. Hapon, mga bandang alas 5. Nakinto ko lang short, short lang. Muntik na akong di makauwi guys kasi alam mo yung ano, parang niligaw ka ng ano, niligaw ka. Di ko na matuntun guys yung inuuwian ko. Yung dinaanan ko guys, paikot-ikot na lang ako, pabalik-balik. Nagulat na lang ako, nagtaka na lang ako bakit ganun. So ito guys, naalala ko yun. So matagal ng panahon yun. So nawala lang yung guys, yung ano, yung pagkaligaw ko nung sinubukan ko dahil sa may kasabihan na baliktarin mo yung lahat ng sinuot mo. Tinry ko yung guys. Within 5 minutes lang siguro. Nagtaka lang ako, nandun na ako sa lugar na hinahanap ko. Samantalang kanina lang, ilang minuto lang, napakasukal ng lugar. Di ko na alam kung saan nasaan na ako. Totoo yun guys, true story po yun. Tara guys, at manood. Sama kayo at mangunguha kami. So tatlo naman kami, so hindi delikado. So sa mga nangunguha ng gagamba, huwag kayong lumakad na nag-iisa. Totoo po yan, merong di ko alam, di ko maipaliwanag bakit ganun. So true experience po yun. Tara guys, at samahan natin sila. Babalik na yun, magyaya.
Yan.
Oo, malaki yan.
Mamaya, baka kasi may meron pang malaki.
Nepo.
Oo.
Ayan o, laki.
Ah, mamaya, dadali.
Dalawa. Maliit to.
Laki yan.
Nabahay talaga siya paggabi, no?
Kanina, di ko nakita yan. Galing ako rito eh. Meron doon?
May nakuha ka?
Meron?
Ha?
Malayo na yun.
Tayo doon?
Malayo na yan. Baka makita tayo ng
Oo.
Tingnan natin na doon.
Tingnan yung dalawa.
Para magkaroon ng...
Mga kababata ko yan, ang galing maghanap niya kahit umaga eh.
Oo. Ano?
Alam nila kung saan <laughs> yung kuan, yung dulo-dulo.
Tawag ito yung kentay.
Ay, yung laway-laway lang.
Kentay yung ano nila.
Wala akong tiyaga sa ganyan.
Tapos kung Sa dulo yun, may naka ano doon, nakabilot na dahon.
Kulukot na dahon. Oo.
Ah, doon na yun.
Pag meron akong ganyan, alam pa naman nila kung malaki, no? Malaki to.
Saka, alam na nila yan pag
Tibay-tibay yung ano.
Ay.
Pag matibay-tibay, ang laki nito.
pag malambot daw pag kuan, pag wala na yung gagamba.
Ah, ganon.
Oo. Siyempre, palipat-lipat yan, di ba?
Oo.
Ayan.
Ay, putang ah.
Malon.
Sumala.
Ayan, sa kamay mo.
Yan ah.
Hindi, ano yan, pagkain niya.
Uy. Kalundag.
Wala na yun.
Ano, pati hulog na yun.
Yun nga yun, bukas na yun.
Punta. Ayun, malaki oh.
Ang laki niya, oh.
Kitang-kita nga yun eh.
Parang buntis.
Ano, ano, taas. Ang taas.
Laki ng galamay.
Ano yan?
Yun.
Yun, oh.
Ano, takot ka lang ata sa malaki eh.
Hindi.
<laughs> Ano, oh, laki yan oh.
Ah, ang galawin. Ayun, taas.
Guys, oh. Pangalawa.
Huli.
Ang galing, eh. Ah, dapat pala galing sa ilalim.
Nipis pa naman ang...
Ilalim yung salo.
Puno na sana yung anim na islan.
Yan, sa mga sulok-sulok yan, eh.
Bunaw.
Eh?
Ah, tawag dyan?
Bunaw.
Di ba yun yung tibig? Ay, hindi. Hindi yan.
Nakakain yan.
Oo.
Ha?
Hindi wala nga ulo sa nila. <laughs>
Daming hinog yung nakaraan, di ba? Para mga lansones lang, eh.
Ayun nga, ayun. Lansones pala ang tawag niya.
<laughs>
Iniisip ko anong Tagalog eh.
Wala, pumuputok siya, eh.
Eh, ito lansones ganyan.
Mukha talaga.
Ayun, lansones ibig ko sabihin.
Ah, ito, oh. Maliit ba to?
Bro, ito oh. Ito guys, oh, meron tayong nakita, gagamba. Ayan oh. Laki. Laki guys. Ayan oh. Ayan oh. Wow. Haba ng galamay. Siluin natin guys.
Tuwang-tuwa ka naman kasi
So, nireject guys yung ano, yung nahuli natin. Hindi nakapasa sa standard.
Huh?
So, ikot tayo ulit. Gusto yata nilang ano, gagamba guys, yung ano, tig isang kilo. <laughs> Patay tayo dyan. May mga ngipin na yan. So, dito na tayo guys, nakabalik na tayo. Wala kaming ano, maraming nahuli, dalawa lang. Laki no? Paano nga pare? Yan, yan, yan. Yan, para makita lang. Oo.
Pwede!
Oy.
Duty ka mo bukas, kaya
Hindi mo na?
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ito rin yung mga lalagay. So guys, tapos na yung panguha natin ng gagamba. Yung kasama ko nandun na. Lumayo na, diretso na uwi yun. So thank you for watching guys. At pahuli lang tayo ng tatlo. So paalam, bye bye. Thank you for watching.